Isang libot apat na raan anim na put isa. Araw na sinugal, nilaban, tiniis. Aba, grabe na to, beshi, di ba? Apat na taon, parang apat na dekada. Pero bawat segundo may saysay, may tala. Sa bawat araw, may puyat at takot. May papel na hinahabol at project na kalmot. Kape sa umaga, luha sa gabi. Pero laban lang, kahit hingay mabilis at sakal sa dibdib. May araw na halos gusto mo nang umatras, pero pinili mong lumaban, kahit pagod na at gasgas. May araw na gutom pero may quiz at araw na tagumpay kahit simpleng pass lang sa list. Sa bawat buwan, may bagong kwento. Enrollment sa January, stress sa Pebrero. March at April, finals na naman. Kasama ang summer class kung medyo natag-anan. May buwan ng tag-ulan, hindi lang sa labas, kundi pati sa loob mo, lungkot ang katumbas. May mga buwan ng saya, minsan may kilig, pero sa dami ng plates, nahuhudlot ang liglig. Taon-taon may bagong laban, bagong prop, bagong rules, bagong kasabwat sa kalaban. First year, puro tanong, puro hiya. Second year, umaasta na pero takot pa rin talaga. Third year, crisis. Tama pa ba to? Worth it ba ang pagod ko sa kursong to? Pero ikaapat na taon, kahit sugatan, hawak ang dangal, tuloy pa rin sa daan. Ngayon, nandito ka na. one thousand four hundred sixty-one araw matapos magsimula. Hindi lang basta nakatapos, nakasurvive ka sa unos, sa luha, sa gastos. Ang hawak mong diploma higit pa sa papel. Ito'y alaala ng bawat gabi na hindi ka nagpahinga't nagpahamak ng schedule. Kaya taas no, graduate na to. Bawat araw, buwan at taon, ikaw ang bida sa kwento mo. Kaya ngayon, bitbit mo ang pangarap, hindi lang para sa sarili, kundi pati sa mga umasa at naniwala kahit salat. Sa likod ng bawat kaya ko to at libo-libong beses kang muntik bumitaw, pero heto ka, buhay, buo at handang lumaban sa panibagong araw. Ang pagtatapos na to hindi wakas, panimula ng panibagong laban. At sa susunod na yugto, ikaw pa rin ang kapitan. Kaya huwag kalimutang balikan kung saan ka nagsimula at ipagmalaki kung paano ang dating nangangapa ngayon ay isang ganap na alamat na. Taas noo, graduate. Sa kwento ng buhay mo, ikaw ang may akda. At sa bawat pahina, tagumpay ang bawat tuldok at kuhit. Kaya ituloy mo lang, dahil ang mundo naghihintay sa susunod mong hitik.